Okay guys, mahalaga to. May manganganak kasi ako. So, kahapon yung due niya, di pa rin nanganganak hanggang ngayon. So, okay lang yan. 114 minus 5 plus 5 po yan. So, ngayon guys, may nagtatanong po sa atin na hindi ko siya followers. Kumbaga yung sinishare nyo ng video na panood niya lang. So, nagtatanong siya ngayon, ano ba daw gamot sa bagong panganak? So, ibig sabihin guys, yung pag-share ninyo sa mga video ko na mga informative about sa pag-iinahin, gamot sa pag-iinahin. So, nakakatulong po. So, nakakatulong sa kapwa natin backyard hog raising. So, ngayon guys, sasagutin natin yung tanong niya. Actually guys, marami na akong ginawang video dito. Inuulit-ulit ko to para mapanood ng mas marami. Hindi niya kasi napanood dahil hindi siya followers ko. So, kung okay sana kung naka-follow siya para na-update siya lagi sa mga bago kong upload na video. So, nakakatulong po talaga ito. So, marami po talaga ang wala pang alam guys. So, ang tinanong ko sa kanya, nag-comment siya sa video ko na isinare ninyo. Sabi niya, ano pong gamot? Tapos tinanong ko, ano yung gamot na naibigay mo na? Tapos ang sabi niya, wala po sir. <laughs> So, tapos, bakit daw yung inahin niya eh, walang gana kumain, lagi na lang nakahiga. So, wala pa siyang ginamot. So, ngayon <laughs> guys, disclaimer po, hindi po tayo nagpo-promote ng produkto. Ito po ay for ideas only. So, itong mga sinishare ko yung gamot sa inyo guys, ito lang po kasi yung nakasanayan kong gamitin. Kaya, ito po yung mai share ko sa inyo. So, lahat naman ng gamot guys, effective. So, depende na po yan sa nakasanayan ninyong brand. So, halimbawa, ito, amoxicillin. So, maraming brand na amoxicillin. Any brand po, pwede. Basta amoxicillin nakalagay. So, katulad din nito is antibiotic. So, hindi lang po Alamycin LA ang merong antibiotic. So, maraming brand po. Any brand po, basta antibiotic pwede. Ito lang po talaga yung nakasanayan ko. Kaya wala akong ibang ma-share sa inyo na gamot dahil ito po yung gamit ko. So, paulit-ulit guys, no? So, <laughs> okay. Okay guys, ito, for example na lang yung nag-comment, hindi siya followers, pero napanood niya yung video ko. So, mahalaga po yung pag-share ninyo guys, sa katulad nating kapwa backyard hog raising dahil marami po talagang walang alam. So, ngayon, ituturo ko po sa inyo yung gamot. Ito naka-prepare na ako guys. Kasi may manganganak na ako. Manganganak pa lang.
So ito 10 ml po. Pagkatapos manganak, pagkatapos ilabas lahat ng placenta, yung bahay biik. So pag nailabas na lahat yon, mag-inject na po kayo na ito. So ang ini-inject ko nito guys is 10 ml sa isang inahin. So 10 ml, 10 ml lang. Yung iba, 15 ml. So once lang naman po kasi sila nag-i-inject. Ako kasi hindi ako satisfied kapag ito lang ang ginagamot. So dati, ito lang yung ginagamot ko, binibigay ko kasi hindi pa ako marunong mag-inject. So ito lang binibigay ko, Amoxil B. So effective naman to guys. So ang turo kasi sa seminar is 3 to 5 days. 3 to 5 days nung natin ako seminar. Pero hindi ako kampante kasi nga ginawa ko yon, meron at meron pa rin nagiging problema. So nalaglag. So ito guys, mahalaga ito sa pagbibigay ng mga gamot na to sa inahin bagong panganak. Una, naiiwasan yung lagnat. Naiiwasan yung pamamaga ng didi. So naiiwasan yung infection sa inahin. So siyempre guys, bago panganak, kahit sa tao nga lang, di ba? So mahalaga po ito. Ito once lang inject 10 ml. Procedure ko po ito guys. Hindi po ito procedure ng ibang tao, kundi ito ay sa akin lamang. Base po ito sa experience ko. So ito, may napatunayan na po ako sa inyo kung effective o hindi. So marami na akong ginagawang video dyan. Kung nakasubaybay, yung mga nakasubaybay, hindi na nagtatanong eh. Kasi alam na nila. So nagti-thank you na nga lang kasi nga medyo may nagbago sa takbo ng health ng kanilang mga inahin. So nababawasan yung problema. Ito, 10 ml, tapos after 12 hours, magbibigay ako nito. So simula ka nag-inject nito, tapos bilang ka ng sa mga 12 hours pataas. So ito, hinahalo ito sa pagkain. So 12 hours kasi nagbibigay ako ng pagkain sa inahin dahil nanghihingi naman po talaga yung inahin ko kapag mga ganong oras na. Tapos kunting-kunti lang. 1/4 yan, pwede na yan. Tapos isang galong tubig, tapos ihalo to. Diretso halo. So naiinom niya to guys, automatic. So 2 sachet a day. So 5 to 7 days ang pagbibigay. Ako kasi 5 days, minomonitor ko kung okay na, walang problema sa paglabas ng gatas at kondisyon na si Mama Pig, kondisyon na. So pwede ito guys.
5 days lang. So yung iba, kapag hindi marunong mag-inject guys, ito lang yung binibigay ninyo, 7 days po talaga. Para sure tayo na magaling talaga si Mama Pig. Dahil oras na hindi pa po magaling si Mama Pig, kala po kasi natin okay na, pero ang loob pala niyan is may damage pa. So mas maganda na yung maniniguro tayo. Huwag tayong maging kampante. Ito 7 days. 2 sachet a day. Sinasabay lang dito sa pakain. Isa sa umaga, isa sa hapon. So, ganun lang guys. Huwag po tayong manghinayang sa gastos nito. Dahil ang nakasalalay po nito ay kalusugan ng ating inahin tsaka sa mga biik. Oras na magka-problema ang inahin, automatic nagkakaproblema po ang mga biik. So kapag ganun, mahihirapan na po tayo maggamot dahil na damage na po yung inahin, tapos yung mga biik, may oras na na hindi sila nakadidi. So nakaepekto na po yun. So maganda talaga na pagkatapos manganak, dire-diretso po ang paggamot. So kadalasan, nararanasan sa 3, 4, 5 days simula pagkaanak, nararanasan nila na konti lang yung gatas. So yung iba minsan wala pang gatas. So okay lang po yun guys kung may gatas kahit konti lang. Unang-una, hindi naman po ganun pa kalakas dumidi yung mga biik. Pakunti ko, maliliit pa yan eh. So konti lang yan ang consume na gatas. So kaya nga nagko-control muna tayo sa pagkain. Ang pinakamaganda para yung bongga, dapat binubongga mo yung pagkain para bongga yung gatas is nasa 7 days up. Dahil doon malakas na po dumidi ang mga biik. So mahaba-haba to guys. So pakitsagaan nyo lang panoorin kung talagang gusto nyo magka-idea. So ito pa guys, ang pagpaligo sa inahin. Kapag regular kayo nagbibigay nito, tapos nag-inject kayo nito, hindi siya nagkakalagnat. Nakakatayo siya kaagad, nakakagalaw, kumakain. So yung problema ng iba, after 3 days, 5 days, mahina kumain. Kaya po mahina kumain dahil meron pa po siyang nararamdaman sa kanyang katawan na hindi maganda. Kaya nawawalan siya ng gana ng kumain. So ito, mahalaga po talaga ito. So subok na po sa akin to. Subok na po sa akin. So yun lang guys, sana nakatulong po sa <laughs> tanong ninyo. Mahalaga po ito. Pwede nyo i-stock ito sa inyong babuyan dahil matagal naman ang expiration nito. Kapag sa ano. So ang pakiusap ko lang po sa inyo guys para po mapanood ng ibang tao, dahil hanggang ngayon may nagtatanong yon, sample ko nga sa inyo.
Nanganganak yung inahin niya, hindi niya po ginamot dahil hindi niya po alam kung ano yung gamot na ibigay. So sa pag-share po ninyo, napanood niya po. So ito po yon ang binibigay ko sa aking inahin. So kahit paano nagkaroon siya ng idea. So yun lang guys, maraming salamat po. Medyo mahaba, pakipanood na lang po ng maayos para po mas maunawaan at buo po yung detalye na nakukuha. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.